Ayan na. Yung flying fish o dibang na nilinis kanina. Yan, sinisigang na. Lalagyan natin mamaya yan ng kangkong. Nakabili tayo ng kangkong sa Fishers Market, sa dry market kahapon. twenty-five pesos ang isang tali. Dito sa Batanes guys, bihira lang yung mga gulay sa ngayon kasi nabagyo. Ang marami sa ngayon ng mga itinatanim ng mga locals dito ay pechay. Ayan yung kangkong na nabili natin. Mm. Fresh pa. Ilalagay na natin yung kangkong sa ating flying fish. Ayun, may nalaglag na dahon ng kangkong. Ayan guys. Ayan, lalagyan na ng sinigang mix. Ayan, baka mamaya sobrang asim yan, mother. Ah. Konti lang. Ayan, nilagyan natin ng sili. Gustong gusto ko yung maanghang. Pero mamaya tatanggalin yung sili kasi si mama ayaw niya ng maanghang. Yan, masarap na. Antayin na lang natin na maluto ng husto yung tangkay ng, ng kangkong. Ayan, pwede na tayong kumain mamaya. Ayan, luto ng ating flying fish. Sinigang na dibang o or flying fish. Dibang dito sa, sa Batanes. Ang Ibatan word ng flying fish ay dibang. Ayan. Pwede na tayong kumain mamaya kasi nagkalasog-lasog lang yung kwan, yung laman ng isda. Ayan guys, thanks for watching. Ayan, masarap na. Tinikman na ni mama kanina. Ayan. Thank you. Bye-bye.